Tara, magpapawala tayo ng kalapate. Training. So, sila, magpapawala tayo ng kalapate. Si single toss natin mga kalapatids. Si single toss natin. Pasarela. Ayan. Pawala na natin.
Uy, putang ina mo ka.
Ibot!
Ibot! Putang ina mo ka, nagdamo ang putang ina.
Langya. Gago. Landa po. Ito isa. Dinuwal toss ko na.
Ayan, umiikot pa sila, oh.
Dual toss yun.
Ayan na, oh.
Dual toss.
Eh, susunod natin to.
Susunod natin itong isang masarela pa.
Ay, ay, ay. Taas ang pakpak.
Mere. Natin itong isang masarela. Ayan. Ay, lakas. Itubo pa yung pakpak niya, no? Kung hindi makakauwi, guys.
Ayan, oh.
Nako po. Hirapan natin. <laughs> Umiikot.
Umiikot sila. Ayan, oh.
Umiikot, umiikot. Umiikot mga kalapatids. Ito yung isa, oh. Pero nabitaw na to dito, eh. <clears throat>
Ay, tang na, may victory. May victory sila gago. Ayan, oh. Sabihin na nga natin. Samahan natin ito. Sasama natin bitaw ng Nueva Ecija ito. Para may guide sila. Bitaw ng Nueva Ecija. Ayan, oh, may ikot. Sama na natin na bitaw ng Nueva Ecija ito. Babachi yun. Ayan, oh.
Sila, oh. Ay, yung tatlo, oh. Tumataas na ng lipad, oh. Sinamahan ko ng bitaw ng Nueva Ecija. Mukhang hindi makakauwi yung tatlo, eh, yung bago, eh.
Ayan na, oh. Tumaas na, oh.
Yung puti, ayun, oh. Yung isang mozzarella, ayun, oh. Pero yung tatlo, ayun na, oh. Tumaas na, oh. Ayun na sila. Hindi ko na kung nakikita rito sa, ano.
Update ko kayo mamaya kung makakauwi. Nakauwi na yung dalawa. Ayan yung isa. Yung bitaw ng Nueva Ecija. Tapos yung isa yung Bluebird. Ayun, oh. Sabay sila halos. Yung dalawang mozzarella, wala pa. Pangit yata yung lahi nun. <laughs> Pero yan eh, nakauwi na. Ayan, dalawa na yan. Nakabitaw ng Nueva Ecija yan eh. Mga checkered na yan. Mga magaganda lahi niyan. Ayun, oh. Bitaw ng Nueva Ecija yan. Saka yan yung dalawa na yan. Yung Bluebird na yon kanina. Tinesting ko lang sa Angeles. Bilis na umuwi. Yung dalawa, wala pa. Pangit yung lahi nun. Pag-aalisin na na yan. Pero ang tabayan ko, ang tabayan ako hanggang mamaya. Ayan na si Mozzarella, umuwi na. Ayan, oh. Pangatlo. Isa na lang, isang ganyang kulay na lang.